Yun o, kamusta kayo mga Harabas? Sana po ayos lang kayo, no? Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. At syempre, alam niyo na mga Harabas kung ano yung vlog natin today at kung sino yung mga makakasama natin sa vlog, ano. No, na-miss natin ng sobra tong mga kaibigan natin na to. At biglang-bigla eh, biglang sumulpot. Na-surprise ako actually mga Harabas, eh, sinurprise nila ako sa bahay. Talagang wala sa hinagap ko na pupunta sila eh. So syempre, malapit na yung birthday ko sa July, expected ko, birthday ko sila pupunta. Eh, gulat ako, nandiyan na. <laughs> Sa bahay, sa loob na ng bahay. <laughs> Nagulat talaga ako eh. So anyway, dala natin sila ngayon sa kanilang tinutuluyan na hotel. Tapos, diretso tayo doon sa bukid ng kumpare ko. So, may dala rin tayong ano dyan, pagkain ng isda ng kumpare ko para ma-maintain natin yung ano, ma-maintain yung taba ng mga tilapia, di ba? Siyempre, kasama natin din sa sasakyan si Bugs.
Ayun oh.
Good morning mga Harabas.
Si cute boy. Eh, yung iba po mga naka-ibang sasakyan din kasi pagdating kasi mamayang hapon, may kanya-kanyang sundo. Sundo sa mga asawa, sundo sa mga anak. So para pa naghiwa-hiwalay daw, eh, diretso na sila sa pagsundo. So, ayun.
Alam na nila na maghapon talaga eh.
<laughs> Alam nila maghapon. Oo. Eh kasi meron tayo diyang mga lulutuin bukod sa isda.
Ay, oo.
Nag-provide po tayo ng pabo. Turkey. Meron tayo ng dalawang pabo, ano. At siguro lechon-lechon siguro natin. Tapos bumili din ako kay Pare Job ng ano, ng native na manok.
Oo.
Di ba? Mabait yung kumpare ko na yun. Binibigay niya lang pero hindi pre ako. Mahiya ako yan, hindi ako mag-ulit yan. Eh babayaran ko sa kanya. Anyway, yung kaibigan ko na yun eh, kahit papaano eh sinusuporta, suportahan din naman natin yun para sa ano ba? Eh, medyo mahirap ang buhay dito sa probinsya mga Harabas eh. Eh, sino-sino ba naman yung magtutulungan kundi tayo-tayo. Anyway, ito na. Dito na sila sa ano. Hindi, wag na tayo magpasok. Palabasin lang natin sila.
Yeah.
Ito na. Ito na yung ating mga katugtog.
Yun oh.
Uy!
Hihi.
Morning!
Excited na ako.
<laughs>
Isa na namang, uy, mga Harabas, kumusta po? Isa na namang pagkakataon to sa Ykulba para ma-experience yung
Morning, good morning. Morning po mga Harabas.
Oo, di ba? So, may radyo tayo para magagawan tayo habang biyahe.
Uy! Ano naman? Positivity lang tayo.
Long press.
Positivity lang.
Ayos na.
Ito. Long press.
Okay.
2 seconds tapos ano.
Okay. Copy, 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 copy.
Ano?
Okay. 2 seconds.
Uy.
Hindi, para maganda.
Chuba, chuba, chuba. 3.
Okay naman.
<laughs>
This is Ykulba.
<laughs> Are you ready? Stand by! Beep!
Aba, kulay ito.
Bili siguro mga
Alright, alright, alright. Yun na.
Ito na naman tayo.
Ayun. Tapos plano po namin, dagdagan ko ng isda itong palaisdaan niya. By next month siguro. Magpa-order ako ng panibagong batch ng similya. So dagdagan natin para tuloy-tuloy yung palaisdaan niya dyan. Tuloy-tuloy din yung hanap buhay niya.
Saan kami, kuys? Saan kami pwesto?
dito sa ano?
Pwede dito sa ano ko lang, sa katabi pwede yan.
Okay. Ah.
Ah, di wala ko na. Excited.
Yan na. Uy.
Excited! Ito, may taga-bukas pa oh. Oh,
Morning mga harabas!
morning.
Si Johnny Boy.
Para pa tayo ito, kuys.
Ha? Pag wala talagang mahuli, may pang ultimatum. <laughs> Kaya imposible hindi tayo makakahuli ng ano, ng tilapia, oh. Ultimatum, oh, dala.
Meron tayo.
Mga kaharabas, may dala rin kami. May bala rin kami.
Yan na, yan na, yan na.
Oh, special thanks kila, ano,
Ah! Yun na.
Ayan na.
Fins and Tackles. <laughs>
Yun.
Ayun. Hihi.
Mga gamit yan dito.
Perfect, Mags. Buti hindi ka nagdala, Mags.
Grabe.
<laughs>
Nag-tutorial nga kami kagabi, mga kaharabas. Tinuruan ako ni Bugs mag-tali ng, ano yung tinali ko, Bugs?
Yung kawil.
Kawil. Siguro mga 5 hours kami, mga kaharabas. <laughs>
Magagamit niya ngayon.
Ha?
So,
Mga karabas na naman.
Nagkakayabangan ng Armas Arb eh. Good morning.
yung ginawa nila mga karabas.
Morning, morning, morning.
Ang dami.
Oh, may tiksay tayo, may kawil. Pag talagang negative dyan, oh, pang ultimatum.
Yeah.
Dala. <laughs>
Sigurado talaga. Morning, mga kapuso. Ito na naman.
Yun.
Pangalawang masayang araw. Kasama si Harabons.
<laughs>
Yeah! Woo! Morning.
You know. <laughs> Carb.
Yun. Good morning po, mga karabas. Mag-a-adjust tayo. <laughs>
Slippery.
Pinapahirapan.
Morning guys. Kaya pala buto niya?
Yun oh.
Ano ibang luto doon? O iba na lang, luto. Adobuhin na lang. Adobo na siguro? No? Ayun, nilalaki niya.
The best yan. Basta po kayo, lagi kita napapanood eh. Kumpare mo yan, di ba? Mga karabas, nakikita niyo ba yung ay, ano ba?
Nana ko yun.
Kalabaw ba o anong...
Kalabaw. Ito.
O tilapia? Hindi, tilapia pala.
<laughs> Kalabaw pala eh. No?
Hindi pala pwede yung kalabaw eh.
Good morning mga kaharabas! Sasabak na naman kami sa ayaw namin gawin. <laughs> Ay, nako, maraming maraming salamat Jeff at papa-experience mo na naman kami ng panibagong adventure.
Tulad ng palaka.
Mangangawil kami ng pato. Ay, pato. Ay, palaka.
Palaka.
Hindi, may sakit ako. Aray ko.
Bilang sumakit na ni Rico din, no?
Aray ko.
At saka hindi ordinaryo yung palaka, karag.
Guys! May palaka, guys! Atras tayo! Uwi tayo, guys!
Palaka talaga marami kasi dito, bukid.
<laughs> Si Bun.
Saan ang butas ng kubra dyan kay Job?
Asan si Bun? Asan si Bun? Ay, oh. May kalabaw. <laughs> Iwas-iwas muna tayo sa <laughs>
Matindi ang problema, kalabaw eh, no?
kalabaw.
Hinabol ng kalabaw.
Hinabol ng kalabaw. <laughs> Medyo na trauma sa kalabaw.
Nung galing kasi kami kila Cute Boy nung nakaraan, birthday ng aking Cute Boy, hinabol siya ng kalabaw. Kaya ngayon, nung makita niyo yung kalabaw ngayon, medyo ano siya.
Sinuwag eh. Nasuwag sa tagiliran.
Sabi niya, mabait daw eh.
Ay! Sabi niya sa akin,
Nagulat.
Grabe naman daw ako, kakustal naman oy.
mabait daw. Mabait pala.
Grabe.
Mabait pala ako ah.
Yun! May pangalan daw, RB oh.
Ah.
Kaya mo, customized yan.
Grabe oh, Arb!
Arb.
Hindi, alam niyo ba kung mga karabas, dala ko to ng huli.
Grabe. Ah.
Kaya lang nakalimutan kong iiwan. Uy, Jeff! Jeff!
Brad.
Okay lang ba sa'yo kung iiwan ko na sa'yo itong mga upuan?
Aba naman.
Uy! Kasi nakikita ko, masyadong stressed ngayon si Jeff eh.
Uy!
Para makarelax, relax.
Grabe.
Grabe naman. Ayos yan ah.
Para hindi mo ako makalimutan, pinangalanan talaga namin yan, Art.
RB. RB. <laughs> Grabe lang gandang brand.
Eh, sino
Gandang brand. Gandang brand yan.
ano ba yung mga stress ni Jeff ngayon? <laughs> Isa-isahin na.
Ikaw naman, masyado ako mapagbiro. Si Dynamite, liga, liga. Yung isa dito sa'yo, pare, kasi alam
Okay.
Pang live?
ko, marami kang basher. <laughs> Liga, para ano.
Stress din.
Yeah.
<laughs> Oy.
Pamparelax. Upo mo ba?
Oh!
Kailangan mo, upo ka dyan oh.
Masarap ang live to, Arps ah.
Oo.
No?
Okay ba?
Grabe, di ba?
Baka kasakali kasi sa pagtagal eh, merong tumaba sa inyo kasing taba ko. Kaya kayo niyan.
Oh?
Oo.
<laughs>
Tapos, ito ang importante dyan, may lagayan niya ng vape.
<laughs>
Yan.
Ah.
Hmm.
Hindi, alak to.
Kasi ganyan.
Depende kung anong ano mo, kung anong trip.
Oo, bilog.
Medyo heavy duty ito eh, kaya ano.
Kaya nga.
Oh, ba't may dala kayong kabaong?
Tagal yan.
Ano ginagawa niyo dyan?
Na. Lalabas na yung gear ng may kuba.
Oy! Yung pang-scuba mo, labas mo na, wais.
Yung oxygen tank ko nabababa?
Bags lagyan natin doon, no? Sila natin doon. Ayos. Palutangin na yung mga tilapia na yan, pre.
Paano ba natin palutangin? Dinamita? Boom!
Lagyan muna natin ng floater.
<laughs> Ganyan lang yun. Boom!
Pakain.
Kalboro.
Ang hirap tama maghanap ngayon, ha?
Sarap.
Sa tambay-tambay ko sa mga ibon na ganyan, kaya.
Bagay sa kulay ng pickup mo.
Hindi seryoso, akin ang isa.
Wow. Kasi di ba ang dami mong basher? <laughs> Para habang iniisip mo, habang pinapakalma mo yung sarili mo, nakakapag-isip-isip ka dyan.
Deserve ko yan.
Sila.
Ito ba yung ginamit natin? Kay Arbs?
Oo, dun sa tambayan.
Ace, ang pwestuhan ng Texay doon sa taas na yon. Di ba napanood mo yon sila doon umakyat?
Pangpayat lang yan. <laughs>
Arbs, dito ang pwestuhan talaga.
Oo nga daw. Walang hindi ako pwede dyan, pare.
Pag di ka dyan nagpwesto, di mo makita isda. Pero pag hindi naman sila kumagat, may...
Ano yan, kuya?
Dito lang natin papuntahin.
Pag kumapal siguro dyan, pwede birahin yan, oh.
Oo, ito nga.
Tamaan yan.
Oo. Dito lang natin papuntahin.
Si Ching, oh. Kaupo agad si Ching, ah. Paano sipol mo kaya, ano?
Parang kalapati lang.
Paano? Yun, Tito Bong.
Good morning, good morning!
Si Tito Bong. You know.
Mga karabas.
Up, ya.
May ano sila, may hunting. Ha? Kaya nga.
Tingnan mo nguso, Brad.
Abo!
Ano ang pangalan mo?
Si Butching.
Ano pangalan mo?
Si Butching, Butching.
Butching. Sino yung kalbo? Ay, ako kalbo din, oh.
Siya, kalbo hindi. Ha?
Ching, sino pogi?
Sino po?
Oh.
Ay.
<laughs>
Oh. Ano nga pangalan mo?
Ching.
Ching. Ching. Sino mas pogi? Ching. Siya? Siya o ako? Ako. Ako o siya?
Ah! <laughs> Magaling! Magaling!
Gumanon yung kamay, oh.
Sino pogi?
Ngayon, hindi ka na Ng chichirya.
Nabawi pa. Oh.
Ikaw ang pogi.
<laughs>
Johnny, Johnny. Johnny, Johnny.
Ang pogi ni PRB mag ano?
Johnny, sino ang pogi, Johnny?
Si RB ang pogi! Ba't ako wala?
Ano, Cheng? Ayos ah.
Sayang, di pwede content art.
Oo.
Nagka-camouflage ako eh. Naglagay ako ng malunggay dito.
Kaso mga ano, mga anim na tira yun. Mga karabas, magtatrabaho muna kami. Vlogger nga pala kami.
Trabaho, trabaho.
Vlog pala tayo.
Yun oh.
Eh, kung bukasan din bong yan?
Akong bahala sa mga ano naman ito, mga laman loob.
Ganun lang yan?
Lutuin naman natin ito na for the boys ba.
Pong, balita Pong.
Mga karabas, ano na natin itong ating pabo at manok.
Grabe naman.
Mukbang.
Gibilog Pong. <laughs> Loko ka ni. Yo, pabo. Special.
Laki.
Special.
Sapol? Sapol, sapol, sapol.
Uy, sapul.
Humihila, humihila eh.
Sapul. Tumatakbo, tumatakbo.
Sapol, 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 sapol.
Galing. Laki.
Laki.
Lumalaban, oh.
Mamaya na. May naniniksay pa eh. Ay, ang laki, Johnny. Alligator, pare.
Yun. Dali.
Layo ito bong.
Oo, layo yun eh. Sabi ko, dulo-dulo na tinitira natin.
Nagturo sa akin ito si Peng.
Oo.
Ay, dali. Laki, oh. Pong, abags.
Oy! May future ang batang ito.
Lumalaban pa.
Laki.
Yun. Pulahan.
Iyaw talaga.
Oh, bags, pasok. Pong, pasok, Pong.
Ay, nabuhol, nabuhol.
Hindi pa pala ako naka...
Yun.
Yun, no? Iwan na to ah.
Thank you po mga karabas.
Iwan na to ah.
Hindi po ito...
Chamba.
<laughs> Hindi po.
Hindi to chamba. Aroy.
Uy! Ano nangyari dito?
Man.
Ay, putol talaga to po. May ano, may buhol.
Yun.
Yun.
May bola rin pala eh, oh.
Bags, ay buhol, Bags.
Nasi Box, magaling dyan.
Buhol din dito.
<laughs>
Saan?
May buhol din dito.
Naku po. Mahirap na yung tanggalin.
Pero,
Nauna yung kabila. Yung dali ni Bags.
yun. Ah, galing ko talaga oh. Hindi si Bugs umayos ng mga kaharabas. Kamay ko yun. Kamay ko yung nakikita ninyo.
Bags, yung kay John, buhol.
Diyan. Peng, okay lang to. May ano siya, parang...
Buhol.
Oo.
Ay, di yan.
Putol na yan.
Ano tinamaan?
Galing.
Yun ay, wala na pala ngayon.
<laughs> Layo, layo talaga.
Oo, layo.
Ayos.
Sa may ipin.
Ang layo nun ah.
Putol ba tayo?
Putol yan, Bags.
Meron ka?
Yan ang gamitin mo. Pangit tong sambala na to.
Mga harabas, oh, yun ang karne ng ating pabo. Isang planggana. Okay. Dami, oh.
Linis na tayo ng ano, ng ricado. Bala tayo ng mga ano, luya.
Cheng.
Ito mo sa'yo.
Aroy, wag.
Ginatusok-tusok niya. <laughs>
Nagbili pa ng ibang ano, Ricardo si Bags at saka si Harabe. Kulang ang mga sangkap nila eh. Kaya maya maya luluto na rin sila. Ching!
Holy leadership man.
Dalag. Babit.
Yung dalawa, Bags.
Ha?
Maliit pa itong nadali ko.
Abangan ko yung isa, Bags. Okay lang?
Ha?
Okay lang sa'yo? Abangan ko yung isa. Mga 15 minutes.
Ay guys, syempre tayo syempre naatasan sa sinampalukan. Kaya gisa na po natin. Lagyan natin ng konting sabaw lang para mabilis siya lumambot.
Diba, Cheng? Diba? Oo, do. No, di ba no? Ay.
Pugi ito. Agods na yan.
Pwede na to ah. Oh, pwede na.
Ay,
Uy, pwede na.
goods na yan.
Pwede na serve to baga.
Uy! Kadawi yan ah.
Dali.
Dali.
Dito pala ako sa swerte, hindi pala sa tiksay. Parang may future to ako sa ano ah.
Eh, pasalamatan natin yung Pits and Tackles yan to.
Oo nga, pisita so baka naman.
Ayo.
<laughs> Pero galing talaga. <laughs> Baka naman. <laughs> May pag ganun pa eh, no? Hindi ah, galing.
Kala ko ba pasalamatan? Bakit pinaringgan mo? <laughs>
Ikaw naman si Michael, porket alam mo mabait yun. Porket alam mo mabait si Fish and Tackles, ikaw talaga, tito mo.
Laki oh.
Kumare niya yun, Tita Uman.
Ah, okay.
Kumare niyo, di ba? Kumare niyo.
Ito na.
Ayun nga pala.
Ay!
Aray!
Arb!
Ay!
Oh.
Dali ah.
Yan
Oh, yan na. Oh, titikman na, titikman na.
Yan na oh.
Oh, syempre.
Johnny, ikaw lang nakahuli niyan eh.
RB.
Ha?
Salamat, Sir Mike, tsaka Ma'am Heli ng Fins and Tackles.
Titikman na ni Johnny ang kanyang ano.
Kung wala kayo, wala kaming kakainin ngayon.
Kaya pala hindi na umaano yung ano mo.
Oh.
Sabi ko nga kanina, wala nang ano yan.
Wala nang laman. Yun.
Ay, wala sasawan.
Ito yung tunay na ano, catch and cook.
Sariwa.
Yan.
Oh, mainit pa. Ay, sarap. Naramdaman ko pa rin yung kawil eh.
<laughs>
Pasok. Masarap nga, hindi siya lasang gilik. Masarap pala ang ano.
Hindi, hindi. Yan ang masarap dito sa tilapia ni Pare Joe.
Lasang palaka.
Wow. Iba ka talaga tayo.
Walang lasang gilik dito.
Oo nga. Grabe.
Presko, presko.
Lasang burak.
Ah, gusto mo? Okay. Saan dati?
Meron pa pala dito eh. Ay, dami pala dito.
Ayaw ako mang pahulihin ng kawil eh. Ayaw magkawil. Ayaw magdaw eh. Hindi maglutang. Bilahin natin. Tingin lang natin kung makahuli ako dito. Sa ilog lang kasi ako marunong.
Sasawa niya ba?
Ubra ta ah.
Nagkalaman.
Wala
Na po. Na po.
Ayaw maglutang eh. Tingnan natin. Wala namang nahuli. Parang mabilis yung tilapia dito. Oh, wala. Walang huli, Ace. Oh.
Maganda.
Oh!
Ah! <laughs>
Paano yan?
Isang dala, 20 peraso!
Eh, yan sinasabi ko mo, no? Tingnan mo kung ilang piraso. Oh, bilib si Cheng ah. Ano, Cheng? Ubus yung nanay-nanay ah. Tama na yan, isang hagis lang.
Isang hagis lang.
<laughs> Isang hagis lang.
Ilang oras na mga kanina, ilang oras na nangawil.
Dali joke yung nanay, oh.
Lalaki yan.
Ay, oh, lalaki nga.
Bilib si Ching ah.
Yun. Ano, Cheng? Ako mo, Cheng?
Ang dami eh.
Pati bibi, oh. Balik natin.
Kung ano?
Para mabuhay.
Ilang peraso?
Ang dami.
Pakulan lang nyok yung ano.
Ano yung maliit? Alanganin.
Alanganin.
Goods lahat eh.
Basta pag ano, sabi lang kayo.
Hindi, goods yan.
Ano, Cheng, dami, Cheng? Dami no, isang hagis na no. Purok lang baga. Talo, si Cheng.